Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bali, update lang tayo guys sa ating project. So palaging maulan sa labas, kaya andito tayo ngayon sa loob. Today, yung ginawa lang natin dito, so bali, starting tayo ng final coating na kulay light blue dito sa may hagdanan natin. Ayan. So ito na muna yung ating tinira ni Foreman kasi hindi tayo makalabas. So kailangan mabluhan na natin to. So pababa na para may kasan na rin dito yung hagdan natin. Okay, so maghahagdan na kasi si Foreman kapag maulan sa labas. Then dito naman yung para sa ano natin, sa bathtub. So meron tayo rito nga box. Ayan. So maglalagay na lang tayo rito ng bukasan kasi para madali po yung maintenance ng ating ano rito sa bathtub natin. So dito sa baba mga master, bali ano tayo, starting tayo nga rin dito ng ano, pagpapatong ng plat para sa ating ceiling. Ayan mga master. So bali kailangan na mapatungan na natin dito para may kabit ko na rin dito yung ating ilaw tsaka yung ating sa ano chandelier natin. So meron pa tayong kakabit na strip light dito paikot at isang chandelier dito sa mismong sentro ng ating living area. Ayan. So pinapatungan na ng plat mga master. Then dito naman mga master, so tapos na rin tong ano, patungan ng masilya. Ayan. So minasilya na natin lahat para maganda na. So para pantay yung ating ano rito ceiling. Then ito, so kanina isa niliha na, so okay na. Pwede rin itong patungan ng plat. So ito na lang yung lilihain natin. So the same as dito guys sa ating living area. So bale, ito ay pupunuin din natin ng ano, masilya. So masilyan din po natin. Then dito sa CR mga master, so ito na may tinira natin. Ayan. So tinira ko na yung kisame natin. Bale, minasilyan ko lahat siya. Then yung sa glass block natin, so ano ko, minasilyan ko yung gilid niya. Tsaka yung sa gitna natin. Ayan. Bukas, isalilihain na yan and then napapatungan na rin natin ng pintura at saka gloss para ma-finish na natin. Okay, so yun lang muna mga master para ito ko ngayon. So salamat po.